Hi guys, good morning. So it's nine o'clock and nagbe-breakfast na ako. Ito yung breakfast ko, Lux Slim. Grabe, na-prove ko kagahapon na ito lang ang inom, ininom ko nung canyoneering. Tapos kumain kami ng first meal namin. Nag-lunch kami is nasa ano na, um, quarter to four. Pero hindi ako nagutom. Nakaya kong mag-hike, mag-rock climbing, rappelling, mag-cliff, cliff, ano, jumping, nang hindi nagugutom kasi siguro <laughs> wala na ako ibang maramdaman kundi nervyos. Pero promise, energy booster talaga tong Lux Slim. Try nyo. If nagpapapayat kayo na gusto nyo maging two meal a day lang kayo, two meals a day, or mag-O M A D kayo, one meal a day, itry nyo yung Lux Slim, makakaya nyo. Kasi hindi kayo magugutom. Yung tiyan nyo, nakaganito oh. Parang hindi ako nakakaramdam ng gutom. Parang lagi akong busog. Lux Slim. I'm here pa pala sa Daet. So, we're going home today. Kasi miss ko na si Summer. Bye-bye. See you. Summer, see you. And that's it. Yun lang. Bye-bye.